Ang mastermind na teroristang si Anas al-Libi na kabilang sa mga nagplano ng pagbomba sa mga U S Embassy sa East Africa noong nineteen ninety-eight kung saan may dalawang daang tao ang namatay, ay isa sa mga most wanted na terorista sa buong mundo. Gaya ng dati niyang leader na si Osama Bin Laden, nalaman ni Al-Libi na pwede niyang takbuhan pero hindi niya pwedeng pagtaguan ang Estados Unidos. Pauwi si Al-Libi mula sa madaling araw na pagdasal, six thirty-eight ng umaga noong October five, nang nakulong siya sa kanyang sasakyan ng dalawang sasakyan kung saan nakasakay ang U S forces. Isang lalaki may hawak na baril ang nagpasok kay Al-Libi sa loob ng puting van at kinuha ng ibang lalaki ang van ng terorista. Tatlong sasakyan ang tumakas mula sa eksena. Wala pang tatlumpung segundo at nailagay na sa kamay ng Amerika ang al-Qaeda suspect. Ang operasyon na ito ay pinagtulungan ng C I A, F B I at U S Army Delta Force. Si Al-Libi ngayon ay naghihintay na magsimula ang kanyang trial sa New York.